It's raining, it's pouring, the old man is snoring. He went to bed and bumped his head, couldn't get up in the morning. It's raining, it's pouring, the old man is snoring. He went to bed and bumped.
Ang kapal din ng pagmumukha mo para pumunta dito. Kabit ni Rafael.
Wala akong alam doon. At parehas lang tayong biktima dito. At hindi ko naman alam na may, may pamilya sa iba.
Pinatay niyo si Mami.
Hindi.
Ikaw pala ang half-sister ko. I'm sorry, patay na ang mami mo. Sa bahay na uuwi si tatay na dapat noon niya pa ginawa.
Sabi ni Mami, papatay niya daw kayo.
Eh paano naman mangyayari yun? Eh patay na ang mami mo.
Ina, tara na, umuwi na tayo.
Hindi siya uuwi sa inyo.
Mami, salamat ah.
Sa'yo muna pagbatag sa inyo. Nagpapakita sa akin si Sheila. Ayaw niya akong patahimikin.
Da, galit sa'yo si mami. Ba't mo ako pinapamigay sa kanila?
Ina, huwag kang mag-alala. Di naman kita pababayaan. Baka mag-alala din.
Saan niyo ako?
Mami, huwag mo ako ibitawan! Mami! Sana lang ibitawan mo, Mami. Huwag mo ibitawan.
It's raining, it's pouring. The old man is snoring. He went to bed and bumped his head. Couldn't get up in the